Ano yan? Ang yabang mo!
Ang galing.
O eto! O, ano? Anta!
Siyempre, 76 ang anniversary ngayon, kaya kailangan bongga ang fireworks. Ganun.
Pakayabang mo naman. Eto.
Ay, malakas yan! Asan yung putok?
Bakit puputok fountain yan?
Sira ulo ka. Magandang gabi, Roxas!
Good evening, Roxas!
Gusto lang po namin magpakilala. Magandang gabi po. Ako po si Chad Kinis.
Sinong kamukha mo?
Siyempre,
Dapat pag nagpapakilala, confident ka tapos may kamukha.
ay gusto mo ganun tayo? O ba't di natin parang gawing ano, parang ano, beauty contest?
Oo. O, sige.
Pupunta tayo sa gitna, magpapakilala tayo.
Sige.
O ganon.
O, ikaw muna.
O sige, DJ, meron ka ba diyang tugtugan pang malakasan? Sasabihin ng pangalan, edad, kasabihan, tapos kamukha, ah.
Sige.
Okay. DJ, patugtog ka nga dyan ng kahit ano, pang beauty contest.
Go! Please welcome candidate number 1!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ang babaeng nasa inyo pong harapan ay may apat na letra, dugong artista, ang hindi po papalakpak, tatamaan ng karma. Ako po si Chad Kinis, ngunit hayaan niyo po ngayong gabi ito ay pakilala ko ang aking sarili bilang isa po sa miyembro na naging sikat na sikat at talaga namang kilalang kilala niyo, umawit po ng mga awiting pantropiko. Salamin, salamin. Opo, tama po. Ako po naging isang Bini.
Bini!
Apolinario Mabini.
Siya ba yun?
At naniniwala po ako sa isang kasabihan na kapag nakakita kayo ng saging na color green, hilaw yon. Kapag nakakita kayo ng saging na color yellow, hinog yon. Pero kapag nakakita kayo ng saging na color brown, isubo nyo, nilaga yon. Kala mo kung ano ah.
Contestant number 1, palakpakan! And now,
Contestant number 2, 3, 4, 5. Grupo ka. Ay, may kausap sa telepono. Ay, may remote. Ang tari.
DJ, pag ginanto ko, tutugtog ulit.
Ah, galing. Ah!
Wala! <laughs> In this present world of the decadence and the electrons, the people must support and entertainment in order to deviate from the mysteries of life. Narito po sa inyong harapan ang babaeng nagpatibok sa pihikang puso ni Mr. Lucky Manzano. Ako si Miss Jessie.
Mendiola!
Jessica Soho.
Oh, wow! Miss Jessica, konting pirma naman dyan! Wow! Konting sample naman, Miss Jessica.
Dinayo ng aming team ang Roxas upang alamin kung totoo nga. At ako ay naniniwala sa kasabihan, walang mga paa pero tumatayo.
Na ano? Ano to?
Utong! <laughs>
Sira ulo ka?
Bakit?
Pero, ay, Petite, unang-una, huwag mo inaano. Tsaka ano sa'yo sabi mo, Jessica Soho, hindi, ako naniniwala ako na ang kamukha mo ay Bini. Bini, Bini ka din eh.
Bini?
The Pooh, Bini the Pooh. Ayun oh.
Ikaw ang nag-iisang bini.
Bini.
Binibitawan din ng mga lalaki. Pagkatapos mong magbigay ng mga rubber shoes, motor, kotse, bini ka, binitawan ng lalaki.
I'm really sorry, I cannot take this anymore.
Why?
Hoy, unang, ay sino po yun? Pasensya na po, nakakaabala po ba kami? <laughs> Unang-una sa ating lahat, okay lang na binitawan ako. At least minahal ako. Eh ikaw, anong ginawa sa'yo ng ex-boyfriend mo? Diba? Binilhan mo ng bahay, sila nakatira, pero ikaw nangungupahan. Diba? Ang kapal ng mukha mo, pinagtapos mo ng college, hindi ka nga nakapag-elementary. O, diba?
Bakit, Ruth? Ano to? Personalan?
Talaga, ikaw na muna.
O, sorry na.
Tapos, ang yabang-yabang ng itsura mo ngayon. Sabi niya kanina, dito dapat sa Roxas City, we have to wear our best. Ayan, nag-vest.
Hindi to. Hindi best. Best.
Ang yabang-yabang mo.
Pero eto, ang napansin ko dito, pagbaba namin ng sasakyan, ang dami-daming gwapo.
Totoo.
At ang dami-daming magaganda. Ilang beses ako niloko ng mga lalaki at nararamdaman ko ngayong gabi, magkakajowa ako dito.
What? Totoo din naman.
Pero kung magkakajowa ko, gusto ko kasing bait, kasing gwapo ni Mayor.
Yes, ni Mayor Dr. F. Calderon, napakagwapo.
Napakagwapo. At bukod po doon, mahal na mahal ni Mayor ang mga miyembro ng LGBT dito sa Roxas.
Marami bang mga halamang dagat ngayon dito? Magpalakpakan nga po. Nakakatuwa, padami na po ng padami ang mga bakla at tomboy. Malay nyo, tayo-tayo magkatuluyan.
Pero marami pa rin na hindi umaamin na bakla sila.
Totoo.
It's time for say yes. Kailangan sabihin nyo bakla kayo. Kasi tawag dito, yung mga bakla kasi, tayo yung superior na nilikha ng Maykapal.
Tayo ang superior?
Yes, kasi kung ang lalaki ay para sa babae, ang babae ay para sa lalaki, yung bakla kasi, nilikha kami para sa pamilya namin.
Totoo?
Minsan ang pati pamilya ng mga jowa namin, dinadamay po namin yon.
Totoo din naman.
Ang tawag doon, extended family members. Kaya po ang ibig sabihin ng bakla ay bakala, bahagi ka ng lahat.
Ay, wow!
Yung mga tomboy, bahala din kayo mag-isip ng sarili niyong alamat.
Huwag kayong nakikihati sa amin.
Puro na lang kami. Tsaka alam mo ba, sobrang mabait si Mayor dito sa Roxas.
Ano? Bakit? Paano mo nasabi?
Kasi dito, sa Manila kasi ang mahal-mahal ng lalaki.
Oh.
Dito mura.
Magkano?
Sa Manila, ganyan 600 na.
Ganyan lang si Sandre?
O pag ganyan, 1.5 na.
Oh.
Pag hinawakan mo, 2,000 yon.
Oh.
Dito, sabi sa akin ni Mayor, 40 lang ang tumpos.
Minsan may free taste pa sa ibabaw.
Ang pangit no, naka-toothpick. <laughs>
Oo.
Diba? Pero alam mo, totoo, alam mo mababait yung mga tao dito. Ako totoo po ha.
Yan ka na naman, nagsishow tayo dito.
Hindi, sorry na.
Ito naman.
Natuto.
Ito naman. Ito naman, oh. Nag-show tayo, ba't ganyan-ganyan?
Tignan mo yung mga tao. Umiiyak na ako, tinatawanan niyo pa rin ako. Dapat pag umiiyak ako, nakikisimpatsa kayo. Pag nilagay ko yung kamay ko dito, magre-react kayo, gaganon kayo. Oh. Ganon ha? Practice nga. Yan, ganyan. Hindi naiiyak na ako, tumatawa pa kayo.
Ulitin mo.
Hindi natutuwa lang kasi ako dito sa Roxas kasi. Ang daming uto-uto, no?
Pero
Hindi, totoo talaga natutuwa ako dito sa Roxas.
bakit? Bakit?
Kasi totoo yung sinabi mo, ang babait ng mga tao dito.
Totoo.
Kasi alam niyo po, sa Maynila po, madalas nakakaano po ako ng diskriminasyon, lalo na po sa mga baklang katulad ko. Minsan, kanina lang bago pumunta dito, pupunta ako ng airport, pero bumili muna ako sa labas, nakasuot po akong spaghetti strap, tapos yung maising short, oo, short sa maong.
Shorts na maong, ganyan.
Wow, meron pa din.
Ano nangyari?
Pagdating ko sa may kanto, may apat na lalaking nagiinuman.
Oh.
Tapos sinigawan nila ako.
Ano sabi?
Sabi sa akin, "Bakla! Baklang pangit!" Ganun.
Oh.
Wala akong nagawa.
No, no offend ka ba?
Hindi, nag-sorry ako. Sabi ko, sorry po.
Bakit ka nag-sorry? Kasalanan nila.
Gago ka pala, tatay ko yun. <laughs> Kung palayasin ako noon.
Tama lang naman.
Diba?
Pero kasi nakita ko dito si Mayor ang gwapo, si Vice Mayor ang gwapo.
Si Mayora, napakaganda.
Napakaganda.
Si Athena, parang kapatid lang ni Mayora kasi sobrang ganda ni Mayora. Oh my God.
Tapos may nakita ko dito, ayan si Mayor, ang gwapo. Nabanggit ko kasi Mayor, sobrang mahal na mahal mo yung LGBT.
Oh.
Maraming maraming sa pagmamahal. Alam niyo po, eto ah, nasabi ko sa'yo kanina, the first time I saw you, I think I am beginning to like you. Kasi kamukhang kamukha mo po yung ex-boyfriend ko.
Totoo ba?
You know what? From him, I've learned about the great value of humanity as it is. He's the one who taught me how to be more human and compassionate to others. But how it hurts me to remember this in my life because he passed away.
Ang galing mag-English ng Ninja Turtle, no? <laughs>
Nawala, wala na po siya.
Ano nangyari?
Pero, nakain ko, harang-harang sa plato.
Pero kung halimbawa, may chance na si Mayor maging jowa ko, ibibigay ko lahat-lahat.
Oh. Tulad ng ano ibibigay mo?
I'm sure, pag binigay ko to kay Mayor, hindi niya ako makakalimutan.
Ano nga yan?
Yung, ayan,
Ano yan?
yung ibibigay ko sa yung pinakamasarap na bagay na hindi niyo pa natitikman.
Ano nga yan?
Yung
Ang galing! Ano, ba't ganun yung bibig mo? Ano tawag dyan?
washing machine.
Ah, washing machine yan?
Level 1 pa lang yun.
Level 1 yan!
Oo!
Paano yung level? Ulitin nga natin. Level 1. Level 2. Level 3. Level 4. Level 5. Ba't pumutok?
Overheat na yon. Pero eto ah, kay Mayor lang to pwede. Kasi si Mayor yung nag-fit sa edad.
Oh, paano kay Vice Mayor?
Ay, guys, maiiba na po ang tunog.
Paano na yung tunog kay Vice?
Kung kay Mayor yung smooth yung...
Paano yung kay Vice?
Kay Vice parang...
Ba't may sumabit? Ba't may sumabit?
Kasi ang taas na ng uric acid ni Vice.
Vice, hindi po ako kasama dito, ha? Hindi, Vice, hindi po ako kasama dito, ha?
I love you guys.
Hindi, ganito po, ha? Alam nyo, palakpakan niyo po yung mga kawani ng ating gobyerno, mahal na mahal kayo. Kasi sila po nakikipagbiruan sa amin, patunay lamang po na sila po ay mga simpleng tao na nagmamahal din po sa inyo. Palakpakan niyo po ang ating mga mayor at ating vice mayor.
Yes!
My God.
Totoo. Tsaka sila yung ano, yung kahit anong oras, pag kinatok mo, pagbubuksan ka.
Totoo, totoo, totoo. Tsaka,
Pero alam mo ba, kung ako pagbibigyan ng tunay na mamahalin na lalaki, ang gusto ko yung mga simpatiko, kamukha rin ni Vice.
alam mo, sa totoo lang, nung nakita ko si Vice, sobrang gwapo ni Vice. Feeling ko, kung nakilala po kayo ng nanay ko, malamang kayo po ang tatay ko.
Totoo.
Napakaswerte niyo po, may anak po kayong bakla.
Pero kung ako, mas gugustuhin ko talagang magka-jowa na medyo matured sa buhay.
Bakit?
Kasi kung mga bagets, puro demands yan.
Oh.
Cellphone, load, rubber shoes, motor.
Rubber shoes. Yes.
Yung mga ganyan kay Vice, walang mga demands yan.
Oh. Ano lang ang hinihingi?
Maintenance lang.
Yan. Ang gusto niya, mga metformin, Catapres, Calciblanc.
Mura lang yon.
Yan, oo.
May ano ka pa doon, may card ka pa sa ano.
Oo, tapos bawas pa kanin yan kasi sugar. Hindi.
I love you guys, I love you, Mayor.
Pero, alam nyo, nagmana talaga ang bayan ng Roxas sa ating napakagwapong mayor kasi ang dami ko rin nakitang mga gwapo dito. Magpalakpakan nga yung mga naniniwalang gwapo sila.
Oh, yung isa doon sabi, oh, sabi, shit, di ako sure.
Ay hindi, lahat gwapo. Wala namang nilalang na pangit. Di ba? Lahat gwapo.
Tsaka okay lang naman, alam mo, Petite, okay lang naman kung pangit ang mga tao. Ako naniniwala ako na mas lamang ang mga pangit kaysa sa mga gwapo at magaganda. Totoo, naaawa nga ako sa magaganda eh.
Dahil,
Tandaan mo, ang kagandahan nalilipasan ng araw. Pero ang kapangitan, pinagtitibay ng panahon. Tingnan mo si Xander Ford, gumanda na? Hindi pa rin, di ba?
di ba?
<laughs> Ang tibay.
Parang ano, parang ang sinasabi mo, ang difference ng payat sa mataba.
Yes.
Ako kasi, okay lang ako sa size ko. Kasi naniniwala ako, pag dumating yung oras ng taggutom, kami mga mataba, pag nag-diet kami, papayat kami.
Ay kami mga payat.
Kayo mga payat, pag nag-diet kayo, patay na kayo.
Alam mo,
Tsaka ito ah, isang lesson lang. Dapat po, hindi natin binubuli o binabody shame yung matataba. Kasi mahirap po maging isang mataba.
kasi, bakit? Paano mo nasabi?
Unang-una, hindi naman namin ito ginusto eh.
Ha? Hindi mo ginusto yan?
Oo. Sino bang gustong mataba? Unang-una, pag kumilos ka konting kilos mo, pagod, hingal, pawis.
Oh.
Eto, simple na lang, pagbabangon ka sa kama.
Paano ka bumangon?
Yung mga normal, babangon lang.
Oh.
Kami mga matataba, kailangan gumulong ng apat.
Tapos,
Magpapalaglag, luluhod, tsaka babangon. Mahirap. Pag maliligo yung mga normal na taong payat, ang dala nyo, shampoo, conditioner, sabon, tuwalya.
ikaw,
Yun lang. Kami matataba, shampoo, conditioner, sabon, tuwalya, tinidor.
ba't may tinidor?
Kasi pag nalaglag yung sabon, hindi namin kaya. So, titinidorin mo yun.
Aabutin mo pa? Aabutin mo pa yung tinidor?
Oo.
Pero may mga, ano pa?
Pagdudumi.
Oh.
Pagdudumi yung mga payat, you have like to sit like a queen. Ganun lang.
Oh. Tapos,
Hindi mahirap. Kami matataba, ang hirap-hirap. Kasi may nakaharang na flash sa likod. Kung may bidet, maswerte. Pero kung wala tabo, ang hirap. Kasi saan nila dadaan?
saan mo pinapadaan?
Sa batok mo'y dadaan yun.
Tapos dudulas dahan-dahan, gano'n. Pero alam mo, Petite, okay lang. Kayo matataba naman, may mga advantages kayo. Di ba? Pag nagkaroon ng mga zombie apocalypse, di ba? Ang mga zombie kinakain kagad yung mga tao. Kung sino mauna nila makita, kinakain nila. Ikaw, pag nakita ka ng zombie, lalagpasan ka lang.
Wow.
Oo, gagalagpasan ka ng zombie. Lalapit yung zombie, gaganon yun. Ah. Ah.
Wow. Wow. Tapos sasabihin ng mga kasama, ba't di natin kinain yun? Wow, hindi natin kaya ubusin yan. <laughs>
Wow!
Tapos yung isa sasabihin, oo nga, high blood ako eh. <laughs> Di ba?
Pero mahirap talaga. Lalong-lalo sa eroplano. Di ba?
Oh, bakit?
Ang hirap, hindi kami kasya sa CR nila, sa lavatory nila. Kanina, gusto-gusto ko mag-CR. Yung isang pako sa loob, yung isa sa labas. Buti lang may dala akong dustpan. Ginaganon ko. Ang hirap kaya mag-hand carry ng dustpan. Hindi ka pwede maglakad-lakad sa aisle ng eroplano kasi pag nag-turbulence, kami ang pinagbibintangan. Kaya,
Tsaka ba't kasi sumasakay ka sa loob? Dapat ang sinecheck-in mo yung luggage. Ikaw yung nandun sa baggage. <laughs> Gaga, mas mabigat ka sa bagahe. Gaga.
ganito na lang, since maraming gwapo, bakit hindi tayo kumuha ng lalaki?
Oh. Ganito, kasi single si Petite, single din naman ako. At nararamdaman namin na parang dito sa Roxas namin makikilala yung taong uubos ng ipon namin.
Okay, kung maganda ka, kukuha ka ng kahit anim.
Anim.
Tatlo sa'yo, tatlo sa akin.
O sige, kung maganda ka din, kaya mong bumaba ng ganito. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Dapat ginaganyan yung baba, ah. Ganyan ang baba. Sige nga, o go.
Kaya ko.
O.
Kaya ko, kuha tayo ng lalaki.
Sino ang mga gwapong pambato dito?